Magandang hapon, ala naman eh. Kalalabas nga lang ho namin galing sa trabaho. Bumili nga ho pala kami ng isda at isasaing nga ho pala namin. Naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng kalamyas sa kaserola at isa-isa ko nga ho palang inilagay yung isda. Matapos ko nga ho palang ilagay sa kaserola yung mga isda, maglalagay naman ho tayo ng pampalasa, ng asin, bawang, at maglalagay din nga ho pala tayo ng tubig. Maglalagay din tayo ng paminta. Matapos ko nga ho palang mailagay yung mga ingredients, atin nga ho palang isasalang. Dahil nakalimutan ko nga ho palang maglagay ng umami. Pagkatapos ko nga ho palang maisalang aring isda, naghimay naman ho ako na rin karneng manok. Hindi ko nga lang ho nabidyuhan. Ari naman ho kasama ko din sa boarding house, siya naman ho nagayat ng sibuyas, bawang, carrots at saka nga ho pala ring repolyo. Dahil nakahanda na nga ho pala yung gagamitin kong mga rekado, nagsalang naman ho ako dyan ng kawali. Maglalagay din nga ho pala tayo ng mantika at magigisa tayo ng bawang at saka nga ho pala rin sibuyas. Kapag mabango na ho at abot na ho din sa aming kapitbahay, ilalagay na ho natin yaring hinimay nating karneng manok. At maglalagay naman ho tayo ng pampalasa, ng toyo, umami at saka nga ho pala paminta. Halu-haluin lang ho natin para magisa-gisa. At pagkatapos, ilalagay na rin ho natin na rin carrots at isusunod naman ho natin aring repolyo. Kaya nga ho pala kami nagluto na rin pansit kasi nga ho birthday nung aking katrabaho. Siya nga ho pala ang nagpaluto sa akin. Siyempre hindi naman ho ako makatanggi at naisip ko rin naman ho na makakalibre kami ng hapunan. Charot. Nang medyo luto na nga ho pala rin mga gulay ay ari nga ho pala muna ay aking nga hanguin. At mamaya ko nga ho pala ilalagay kapag luto na ho yung pansit. Dini nga ho pala sa pinaglutuan ko ng gulay, dini na rin ho ako magluluto ng pansit. Naglagay nga ho pala ako dyan ng tubig at maglalagay din ho tayo ng pampalasa, ng patis, paminta at saka nga ho pala ng Knorr cubes. At naglagay din ho ako dyan ng kaunting toyo. Atin lang ho pabubulakin yung tubig at ilalagay na ho natin aring pansit. Iintayin lang ho natin maluto aring pansit. Kapag nga ho pala wala ng sabaw, saka natin ho ilalagay yung ating mga gulay. Pagkatapos nga ho pala natin mailagay aring mga gulay, atin naman nga hong hanguin. Ay siya, hindi naman ho pala hanguin. Haluin ho, hindi pa ho ari luto. Iiga-igahin pa ho natin aring sabaw. Habang hinahalo ko nga ho pala rin pansit, abay ako ho'y nagugutom na. Amoy pa lang ho na rin, nakakatakam na. Yan na nga ho't luto na rin pansit at sinalin ko na ho din sa kaserola. Tara ho't kumain muna ho tayo. Parni ho kay dinit, sasandukan ko ho kay na rin pansit. Ari nga ho pala mga kasama kong kumakain din si Berba at saka nga ho pala rin si Pia na may birthday. Abay nahiya pa hong humarap sa video. Tara, kain ho tayo ng pansit din eh. Masarap ho aring kainin kapag mainit pa. At bagong hango pa ho ari. Wala naman hong bisita dinit, kami lang hong tatlo ang kakain din eh. Abay hindi ho namin ari mauubos kundi nyo ho kami sasamahan din eh.
Ay siya, matatakam ho kayo din sa aking pagkain. Ari nga ho palang bidyong ari ay nung isang araw pa nga ho pala. Hindi ko nga lang ho ma-voice over kasi nga ho naging busy ako sa trabaho at lagi nga ho pala ako may overtime. Kaya ngayon ko lang ho na voice over. Shout out nga ho pala sa mga taong nanonood ng aking vlog at huwag naman ho niyo akong kalimutan i-like, i-follow at i-share na rin ho. At maraming ho salamat sa mga taong sumusuporta sa akin. Bye!